Po tayo ng praise and worship, no? Ah, ano po, ah, yung Ilocano group po ang naka-ano dito. Sige po, yung
Dito po kayo. Ito po yung pinaka-stage natin.
Salamin sa daw, sa taas.
Yan.
Akyat daw kayo sa lamesa.
Sige po.
Praise the Lord. Purihin natin ang Diyos.
Thank you, Lord. May mic pa. Oh. Walang sound ng mic.
Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Salamat sa tagumpay ng gawain at sa oras na ito, mga kapatid. Magkaisa po tayo para anyayahan natin ang banal na Espiritu.
Amen.
Itaas po natin ang ating mga kamay at i-focus natin ang ating sarili para sa Panginoon. Hallelujah.
Siyempre, kanya-kanya yung ano.
Espiritu Banal, kailangan ko, kailangan ko
Ang kapangyarihan pagsama mo. Puso'y umiibig, nabibighani sa'yo. Sa piling mo, ako ay lalago.
Yes, Lord.
Espiritu Banal, kailangan ko ang kapangyarihan pagsama mo. Puso'y umiibig, nabibighani sa'yo. Sa piling mo, ako ay lalago.
Ako'y
Ako'y lumalapit, ang buhay ko'y sa'yo lang. Akayin mo at angkinin, puso ay pagninasin, di maikukumpara ang buhay na mamasdan ka.
Sinasamba, minamahal kita. Espiritung Banal, kailangan ko ang kapangyarihan, pagsama mo. Puso'y umiibig, nabibighani sa'yo. Sa piling mo, ako ay lalago. Ako'y lumalapit, ang buhay ko'y sa'yo lang. Akayin mo at angkinin, puso ay pagningasin, di maikukumpara ang buhay na mamasdan ka. Sinasamba, minamahal kita. Ako'y lumalapit, ang buhay ko'y sa'yo lang. Akayin mo at angkinin, puso ay pagningasin, di maikukumpara ang buhay na mamasdan ka. Sinasamba, minamahal kita.
Hallelujah, purihin ka, O Diyos. Salamat, Ama, sa kadakilaan mo. Salamat sa pag-ibig mo. Salamat sa grasya mo. Thank you, Father God. Napakadakila mo sa amin. We praise you. We glorify your name. We claim victory dahil sa iyo. In Jesus' name. Lord. Hallelujah!
Hallelujah. Patuloy po natin purihin ating Diyos na buhay. Tayo naman po ay iindag at uh, sasayaw at awitan natin ang Diyos na buhay.
Amen. Yan! Yan! Hallelujah!
Mga labi ko, O Diyos, sa'yo'y aawit. Kay papurihan sa kalangitan. Mga labi ko, O Diyos, sa'yo'y aawit. Kay papurihan sa kalangitan. Aking kamay itataas ka, pangalan mo'y luwalhatiin. Pagkat ikaw, O Diyos, ay dakila. Napakasayang magbigay papuri. Labis na galak nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat tugtugan. Pupurihin ka sa bawat galaw. Tataas ang ngalan mo magpakailanman. Sa taglay mong lakas, O Diyos, purihin ka. Sisigaw sa buong mundo, labis mong gawa. Puso ko ay tuwang-tuwa, kasiyahan ay umaapaw. Katapatan mo, O Diyos, ay dakila. Napakasayang magbigay papuri. Labis na galak nararamdaman. Pupurihin ka sa bawat tugtugan. Pupurihin ka sa bawat galaw. Itataas ang ngalan mo magpakailanman. Napakasayang magbigay papuri.
Labis na galak nararamdaman, pupurihin ka sa bawat tugtugan, pupurihin ka sa bawat galaw. Itataas ang ngalan mo magpakailanman. Sa Diyos. Hallelujah! Hallelujah! Iyong lakas, O Diyos, purihin ka. Sisigaw sa buong mundo, labis mong gawa. Puso ko ay tuwang-tuwa, kasiyahan ay umaapaw. Katapatan mo, O Diyos, ay dakila. Napakasaya, magbigay papuri. Labis na galak nararamdaman, pupurihin ka sa bawat tugtugan, pupurihin ka sa bawat galaw. Itaas ang ngalan mo magpakailanman. Napakasaya, magbigay papuri. Labis na galak nararamdaman, pupurihin ka sa bawat tugtugan, pupurihin ka sa bawat galaw. Itataas ang ngalan mo magpakailanman, magpakailanman.
Mabuti ng Diyos.
Amen.
Oh, hallelujah. Isang malakas na palakpak para sa ating buhay na Diyos. Oh, hallelujah. Muli mga kapatid, sa oras na ito, sa araw na ito, na muli pinagkaloob sa atin ng Diyos, ipinakikita niya lamang sa atin ang tunay at ang wagas na kabutihan niya sa ating buhay.
Kaya sa oras na ito, ating itataas ang ating kamay, itaas ang ating tinig, awitin natin ang kabutihan ng Diyos sa ating buhay.
Amen.
Ipakita rin natin sa Diyos na sa kabila ng mga kabutihan niya, sa kabila ng mga nararanasan natin sa ating buhay, maganda man, pangit, problema, pagsubok, ngunit kahit kailanman hindi nagbago ang Diyos sa kanyang kabutihan sa ating buhay.
Amen.
Kaya itaas po natin ang ating mga kamay at ating ialay ang wagas na pagsamba at papuri sa ating Diyos na buhay.
Amen.
Oh, hallelujah. Hallelujah. Praise God. Praise you.